Grabe, ang bilis naman mabulok ng saging dito. Parang 3 days pa lang ngayon. Medyo hilaw pa siya nung binili namin. Gara.
Ay, po.
Talaga yun, ulit.
Oo, balik na lang.
Good morning mga Tams. Walking muna kami ng aking friendship din eh. Hindi naman masyadong malamig kaya napaghandaan niya ng maayos ngayon yung pag-walking namin.
Hindi.
Whew!
Napaghandaan nga.
Ano ba naman yung negative? Ano ba naman yung zero?
<laughs>
Ayos lang. No.
Oh, wala yan.
Ayos na.
Wala yan?
<laughs> Hey.
Napaka-basic.
Let's go. Ayo, sulit naman. Para kang, ang pakiramdam ay para kang nasa freezer. So, ibig sabihin, hindi mabubulok ang pagmumukha naming dalawa ni Al.
Saan ba to sa Pinas? Bakit wala? Nabulok tuloy yung mukha ko sa Pinas eh.
Ba't kaya pala ganyan ang pagmumukha natin sa Pilipinas?
Di ba?
Medyo bulok.
Nabulok na tayo sa Pinas.
Gawa ng panahon.
Yun nga.
Oo.
Hindi na-preserve ang ating...
Oo. <laughs> Gawa ng napag-usapan namin kanina dito ni Al. Sabi namin, ba't ang gaganda ng mga hayop na ito? Tapos, sa kanila, hindi sila maganda. Sabi ko, putang ina kung sa atin yun. At after ilang minuto, <laughs>
Hindi nadama yung tenga.
akala hindi malamig. Eh, hindi na.
Hindi to!
Nakataas na ang mga hood ng mga luko.
Basic.
Ayos! Malapit na kami sa araw. Para naman walang pagbabago <laughs> sa araw kami. Binanas na. May pag-iiba naman. Nag-iba na.
Oo.
Uminit-init. Pero manhid yung tenga ko. Parang pwede niyo siyang tanggalin anytime. So pagtapos namin mag-jogging, naming tinaman kami. So, ang hirap magdesisyon kung magja-jogging ba ako, hindi. Kasi hindi nagising si paring Al. Siguro napagod kahapon sa kanyang duty. So, kailangan ko talagang mag-jogging gawa ng bago ako umalis ng Pilipinas, eh medyo may hypertension ako. Kaya motivation yon para mag-workout ka, live healthy. Bali itong lagi ko nilalakaran dito, yung una kong papasukin lagi ay yung Union University. Union University, isang school yon dito sa Jackson. So, allowed ka naman pumasok dito. Hindi kagaya sa atin kung ano-ano panghihingin sa'yo bago ka pumasok. Dito okay lang. Marami nagja-jogging dito. Ito, library nila.
Nung una, akala ko ay simbahan ng luko. Hindi pala, library pala nila yan. Kasi oh, mukhang simbahan. So, continue muna natin yung paglalakad natin. Wala pa tayong 30 minutes. So, yeah, walking muna ako. Mga 1 hour lang naman to. Kahit na ganitong kalamig, no? So, ang plano talaga dapat namin yun ni Paring Al, magte-trail kami. Mukhang may pinuntahan siya ngayong umaga. Ngayon, nasa highway na tayo. Ito yung ayaw kong part kasi highway nga. Madaming sasakyan dumadaan dito. Madami ding dumadaang usa dito. Kaya ayoko dito. Meron ding kanal dito. Oo, kanal. Kaya lang malaking kanal. <laughs> Tapos dyan, sa mga lugar na yan, may mga usa talaga dyan mga pumupunta. Madaming usa dito. Kaya lang mailap din. Pag nakita ng tao, ayaw na nila. Malapit na tayo sa traffic light. Malapit na tayong mag-turn right. Yun yung ating ruta. So, kakanan na tayo dito. Ayan, isa yan sa mga church dito. Marami ditong Christian church. Malalaki pati. Tapos dito, kakanan na ulit tayo. Yun yung Union University Drive, pagkanan natin. Kasi di ba doon tayo nanggaling sa Union University kanina. So it means medyo malapit na tayo. Bali dito sa street na to, sa Union University Road, eh Drive I mean, marami ng establishment dito. Merong paitiman, Anggara, paitiman din eh. Sa atin ay paputian.
Boom papaya.
Yung kabilang yan, Mexican restaurant yan. Pre, hindi pa kami nakain dyan. <laughs> Alam niyo na kung ano yan. Eh di pautangan yan. Ariyon, pag-uutang kayo. May kickboxing, may Coyote Blues. Inuman yung Coyote Blues na yon. Di lang kami nabarik diyan. Derma Clinic. Likod kami ng building na to. May mga establishment din na malapit sa amin talaga. We're home. What's up, Celia? What's up? Di chill-chill muna kami ng aking asawa din sa bahay habang nagtiti ako at pipilitin natin siyang mag-walking mamaya. Ano? Tinatuloy nga rin ho, si Madam ay kasama ko. <laughs> Magte-trail kami ngayon. Yay! Trail mode. Medyo malambot ang lupa ngayon at ano, medyo umulan. Umulan mga ano, umulan ng mga nagdaang araw.
Hapon.
So, punta tayo sa map. Yun ang mahiwagang map. 1.7 mile. <laughs> Ano, madam, okay?
Pagod na ako, uwi tayo.
Yun pa lang, unang blue pa lang. May tirang putik din eh.
Hindi namin masyadong tuon. Tukoy pala. Pero may mga blue-blue naman kasi. Kaya makukuha din natin yan. Dapat dinala ko talaga yung tripod ko. Hindi ko alam na magte-trail tayo. Akala ko ayaw mo mag-trail.
Sabi mo trail eh.
Hindi ah. Akala ko magkakarsada lang tayo.
Paano pag nagigib?
Pwede ka dyan, be. Diyan nga ako naihi.
Hindi na nga.
Pwede ka dyan, Jumebs. Yan, dyan. Pwede. Mali. Wala pa tayo sa kalahati. Ito yung magandang part. Nasa ilalim na tayo, di ba nasa taas tayo kanina? Yan taas na yan. Dito tayo sa baba. Hindi tayo sa pink. Sa blue lang tayo. Wala na ako nakikita blue. Oh no! Yan oh. Kita mo yan? Blue yan. Ang bilis. 1.2 na lang agad. Sige, diretso ka. Baba, kaliwa. Yan, kaliwang yan. Oh, dahan. Sa mga apoy, gawa nito mga dahon na to. Mabilis siyang maglingas. Hapon na daw si Madam. Oh no! Kaya pa yan. Lapit na. Oh, putik na ulit. 0.7 miles. Daan ng baha. Pagka sobrang baha doon. Kasi parang kanal eh. Sa atin eh, lagnas. <laughs> Nag-aalala sa akin si Madam. At ako daw turo ng turo. Baka daw ako'y manuno. Paki-comment naman sa baba kung anong English sa nuno. Di lang namin alam din eh.
Ngunit sa huli palagi.
Lapit na tayo eh. Sundan na lang natin to. Tapos na kami. Lalabas na kami ng trail. Si Madam, napagod. Buna ang aking asawa ba? Lasa ko na may ulot.
Paano masabi?
Nag 2 miles pa ulit kami. Ano pa? Ay.
2 miles pa ba?
And we're back home. Natapos na namin sa loob ng isa't kalahating oras. Dali na. Prepare naman ng dinner. E di pagtapos nga po ng aming trail at jogging area, ang kapalit nga lang. Yan, e di tamang lamon muna kami. Siya, dyan muna kayo. Bye-bye.